Napakahangin mga buddy. Magandang araw po sa inyo. Nagbubunot na nga po pala kami ng punla ngayon. Ang petsa po ngayon ay December 15. At ang binubunot po namin ay itong punlang tinamaan po ng bagyo, bagyong Pepito. Bali nakadalawang pinitak na po kami dito ngayon. Medyo dumalang po kasi ito. Ito po yung pinunla namin noong November 1. At bali 44 days na po siya ngayon. Ito nga pala mga buddy yung nabunot na naming punla. Tignan natin. Yun. Yung dalawang pinitak, bali naka isang sako lang mga buddy. Talagang madalang po siya. Ayun oh. Itong pinunla namin na to mga buddy, bali 4 na kilo po to. Pero yung natira, parang pang isang kilo lang po. Parang higit isang kilo lang, mga ganon. Ayun nga po, at nagbubunot kami doon sa dulo. Inuuna na po namin yung andun sa dulo kasi matutuyuan na po yon. Eh dito sa bungad, dito po kami nagbubunot kanina pero medyo basa-basa pa naman to. Unahin na po namin yung nasa dulo para naman na mabunot na po namin yon at hindi po kami maabutan ng tuyo. Okay, medyo minamalat pa ako ng lagay na yan. Ito nga mga buddy at nakita nyo naman po, oh, dumalang na nga po siya kaso mas lalo pang dumalang ngayon kasi yung iba parang natutuyo, parang ganito po oh. Pagka humiga na siya mga buddy, ayun, wala nang pag-asa, hindi na tatayo. Kahit itanim mo yan, kahit ilipat mo yan mga buddy, eh hindi na rin po siya mabubuhay. Dumalang na nga itong punla, mas lalo pang dumalang. Kasi habang lumalaki po siya, eh yung iba po nabubuwal. Tulad na lamang po nito mga buddy, oh. Ang dami nang nakahiga. Konti na lang po yung makukuha namin dyan. Hindi pa po sigurado kung mabubuhay po yung nakatayo na ito. Mahirap po kasing itanim yan eh. Pagka merong mga ganyang nakahiga, parang damay-damay po kasi yan mga buddy. Ewan ko kung anong sakit naman ang nangyari dito. Okay, magbunot na po ulit tayo doon. Ito mga buddy, oh. Ito nyo naman, napakadalang dito. Halos wala po kaming makuha. Diba? Parang wala nang punla. Dito medyo makapal namang konti, pero madalang pa rin mga buddy.
Eto nga po pala yung mga kasama kong nagbubunot. Abay hindi na ako hinintay. Nauna na nga po silang nagbunot. Hindi kaya ako malugi niyan. Abay sila pagod na, ako hindi pa. Nako, lugi ako. Eto nga at binuhat na ni Bilas yung binunot naming punlang sibuyas. Bali nakatatlong sakong bimig naman mga buddy. Buti na lang may natira pa. Mas okay na rin kaysa wala. Bye-bye.